Magandang araw sa inyong lahat, mga kababayan at kapwa ko naghahanap ng katotohanan sa mundo ng mga misteryo. Ngayon ay ang ika-twenty-eight ng Oktubre, isang petsang tila ordinaryo sa kalendaryo. Ngunit sa ilalim ng payak nitong anyo, nagkukubli ang isang araw na puno ng matinding pag-asa, mga huling pagkakataon, at mga babalang maaaring magpabago ng takbo ng inyong buhay. Handa na ba kayong sumisid sa kailaliman ng mga lumang paniniwala at unawain ang mga senyalis na ipinapadala sa atin ng universo? Ang ika twenty-eight ng Oktubre ay kilala sa iba't ibang pangalan at kahulugan depende sa kultura at tradisyon. Sa maraming bahagi ng mundo, ito ang araw na pinagdiriwang ang kapistahan ng dalawang mahalagang santo, sina San Simon at San Judas Tadeo. Subalit, bago pa man dumating ang impluwensya ng Kristyanismo, ang panahong ito ng taon ay mayroon ng sariling pagtingin sa mga siklo ng kalikasan, ang pagtatapos ng pag-aani sa ilang lugar, at ang paghahanda para sa mas malamig na panahon. Ang araw na ito ay tulay sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita, isang pintuan kung saan ang mga daigdig ay nagtatagpo. Sa Pilipinas, isang bansa na malalim ang pagkakaugat sa pananampalatayang Kristiyano, lalo na ang Katolisismo, ang ika twenty-eight na ng Oktubre ay pangunahing idinaraos bilang kapistahan nina San Simon at San Judas Tadeo. Ngunit sa dalawang ito, si San Judas Tadeo ang mas kilala at mas pinipilahan. Siya ang patron ng mga lost causes o mga kaso na tila wala ng pag-asa at ng mga naghihirap sa mga desperadong sitwasyon. Milyon-milyong Pilipino ang bumibisita sa kanyang dambana, nagdarasal ng novena at nagsisindi ng kandila, lalo na sa National Shrine of Saint Jude Thaddeus sa Maynila. Ang kanilang mga dalangin ay iba-iba. May nagdarasal para sa kalusugan ng mga may sakit, may naghahanap ng trabaho, may humihiling ng gabay sa pag-aaral o negosyo, may nagpapasalamat sa mga natanggap na biyaya, at mayroon ding humihiling ng kapayapaan sa pamilya o matagal ng problema sa pag-ibig. Ang pagtawag kay San Judas ay tanda ng huling pag-asa, isang paniniwala na kahit gaano kahirap ang sitwasyon, mayroon pa ring Diyos na nakikinig sa pamamagitan ng kanyang mga lingkod. Ngunit bago pa man dumating ang mga Kastila at ang Kristyanismo, ang mga katutubo sa kapuluan ay mayroon ng sariling mga anito, Diyos at Diyosa, at mga espiritu ng kalikasan na kanilang pinaniniwalaan.
Ang mga petsa na malapit sa undas, Nobyembre uno at dos, ay itinuturing na manipis ang tabing sa pagitan ng mundo ng mga buhay at mga yumao. Bagaman hindi tuwirang nauugnay ang Oktubre twenty-eight sa mga sinaunang ritual ng ating mga ninuno, ang panahong ito ay nagpapaalala sa atin ng pangkalahatang tema ng paggalang sa mga namayapa, paghingi ng gabay sa mga espiritu, at pagkilala sa kapangyarihan ng mga di nakikitang puwersa na patuloy na humuhubog sa ating kapalaran. Ito ang pinaghalong paniniwala na nagbibigay lalim at kulay sa araw na ito. Halina't sulyapan natin ang buhay ng dakilang apostol na si San Judas Tadeo, ang tagapagtanggol ng mga nawawala ng pag-asa. Siya ay isa sa labindalawang apostol ni Hesukristo at madalas siyang malito kay Judas Iscariot, ang nagkanulo. Dahil dito, sa mahabang panahon, hindi siya gaanong kinilala at binigyang pansin ng marami. Ngunit, ang kanyang kwento ay isa sa pagtitiis, pagtitiwala at matinding debosyon. Si Judas Tadeo, na tinatawag ding Lebbaeus o Thaddeus, ay sinasabing pinsan ni Hesukristo at kapatid ni Santiago ang nakababata. Mula sa simula ay naging tapat na tagasunod ng Panginoon at nagpakita ng malalim na pagmamahal sa Kanya. Ang kanyang misyon bilang apostol ay malawak. Matapos ang pag-akyat sa langit ni Kristo, siya ay naglakbay sa iba't ibang lupain kasama ang Persya at Mesopotamia upang ipangaral ang mabuting balita. Isang alamat ang nagsasabi na sa Edesa, isang haring may sakit, si Haring Abgar, ay narinig ang tungkol sa mga himala ni Jesus. Nang hindi niya makita si Kristo, ipinangako ni Jesus na ipadala ang isa sa kanyang mga alagad. Ito ay si San Judas Tadeo. Nang dumating si San Judas sa Edesa, ipinagaling niya ang hari sa pamamagitan ng panalangin at pagpapahid ng isang panyo na may impresyon ng mukha ni Kristo. Ang himalang ito ay nagpakita ng kanyang kapangyarihan na maghatid ng kagalingan at pag-asa sa mga may sakit at nasa matinding pagsubok. Ang isa pang kwento ay nagpapakita ng kanyang tapang at pananampalataya. Habang naglalakbay kasama si San Simon sa Persya, sila ay nakatagpo ng dalawang paring pagano na gumagamit ng salamangka upang lokohin ang mga tao. Sa harap ng napakaraming tao, hinamon ni San Judas ang mga salamangkero.
Nang hiningi ng mga pari ang proteksyon ng kanilang mga Diyos, ipinakita ni San Judas na ang kanilang mga Diyos ay walang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagpapalaya sa mga demonyong nagtatago sa mga idolo at pagpapatalsik sa mga ito. Ang mga himalang ito ay humantong sa maraming pagbabalik loob sa Kristyanismo, ngunit nagdulot din ng galit sa mga paganong pari. Na kalaunan ay humantong sa kanilang pagkamartir. Ang kanyang pagiging patron ng mga nawawalan ng pag-asa ay nag-ugat sa dalawang dahilan. Una, ang pagkalito niya kay Judas Iscariote ang naging sanhi upang siya ay hindi gaanong tawagin sa panalangin. Kaya siya ay itinuturing na huling resort. Ikalawa, ang mga kwento ng kanyang mga himala at ang kanyang tapat na pananampalataya sa gitna ng matinding pagsubok ay nagbigay inspirasyon sa mga taong nawawalan ng pag-asa. Si San Judas at San Simon ay kapwa nag-alay ng kanilang buhay para sa pananampalataya, nagiging martir sa Persya. Sila ay pinatay sa pamamagitan ng palakol at sable. Subalit ang kanilang legasya ay patuloy na namumuhay sa puso ng milyon-milyong deboto, lalo na dito sa Pilipinas kung saan ang pananampalataya ay sandigan sa anumang pagsubok. Ang ikadupapot ng Oktubre, bilang isang araw na malapit sa undas, ay mayroong sariling mga senyales mula sa kalikasan at sa pang-araw-araw na buhay. Ang mga matatanda na may malalim na kaalaman sa mga siklo ng mundo ay nagbabala at nagbibigay ng payo sa pamamagitan ng mga sumusunod na palatandaan, nararapat na palatandaan, panahon at ani. Kung maulan sa San Judas, magiging masagana ang susunod na ani. Ang pag-ulan sa araw na ito ay sumisimbolo sa paglilinis at pagpapala, isang pangako ng muling pagsilang at pagyabong ng mga pananim. Ito ay senyales na ang lupa ay handa ng tumanggap ng mga bagong binhi at ang lahat ng pagsisikap ay magbubunga ng kasaganahan. Kung malamig at mahangin ang araw, maghanda sa mahabang taglamig. Ang lamig at hangin ay nagpapahiwatig ng papalapit na mas matinding pagbabago ng panahon. Ito ay paalala na mag-imbak, magtipid at maghanda para sa mga pagsubok sa kalusugan o kabuhayan. Kapag marami ang langgam na lumalabas, senyales ito ng pag-ulan o pagbaha sa malapit na hinaharap. Ang mga langgam ay likas na sensitibo sa pagbabago ng panahon at ang kanilang paglabas ay instinctive na paghahanda.
Sa mystical na pananaw, sila ay mga tagapagbalita ng kalikasan. Kung malinaw ang gabi at maraming bituin, magiging payapa at malinaw din ang pag-iisip. Ang malinaw na kalangitan ay nagpapahiwatig ng kapanatagan. Ang mga bituin ay gabay at ang pagkakita sa kanila ng malinaw ay senyales na ang mga landas ay bukas at ang mga desisyon ay magiging tama. Ang paglipad ng mga ibon patimog ng maramihan ay hudyat ng masamang panahon na darating. Ang mga ibon ay may kakaibang pandama sa mga pagbabago sa atmosfera. Ang kanilang paglipad ay hindi lamang paghahanap ng pagkain, kundi pag-iwas din sa bagyo o kalamidad. Bigyang pansin ang kanilang direksyon. Pang-araw-araw at pera. Kapag aksidenteng nalaglag ang kutsara o tinidor, may bisitang darating na magdadala ng balita. Ang pagbagsak ng kubyertos ay isang lumang paniniwala. Ang kutsara ay kadalasang nagpapahiwatig ng babaeng bisita, habang ang tinidor naman ay lalaki. Ang balita ay maaaring mabuti o masama. Kung makakita ta ka ng ahas sa iyong daanan, may inggit o pagtataksil na nagkukubli. Ang ahas, sa maraming kultura, ay simbolo ng panlilinlang. Ang biglaang paglitaw nito ay babala na mag-ingat sa mga kasama o kaibigan na maaaring may masamang intensyon. Ang pagtunog ng tainga ng walang dahilan ay senyales na may nagsasalita tungkol sa iyo. Kung kaliwang tainga ang tumunog, may nagsasabing masama. Kung kanan naman, may nagsasabing maganda. Ito ay koneksyon sa mga enerhiya ng ibang tao. Mga panaginip sa gabing ito. Ang gabi ng ika twenty-eight ng Oktubre ay isang espesyal na oras para sa mga panaginip, lalo na dahil sa malapit ito sa undas. Ang mga mensahe mula sa subconscious at sa kabilang mundo ay maaaring maging mas malinaw. Bigyang pansin ang mga sumusunod na simbolo. Tubig. Kung mananaginip ka ng malinaw at umaagos na tubig, ito ay senyales ng paglilinis, bagong simula at paglutas ng mga problema. Ngunit kung ang tubig ay putik o malakas ang agos, ito ay babala ng paparating na pagsubok o emosyonal na kaguluhan. Mga hayop. Ang paglitaw ng mga aso ay simbolo ng katapatan at proteksyon. Ang pusa naman ay misteryo, intuisyon o posibleng pagtataksil. Ang ibon ay kalayaan at espiritual na mensahe. Ang ahas ay panlilinlang o pagbabago.
Bahay o gusali. Ang bahay ay kumakatawan sa iyong sarili. Ang malinis at maayos na bahay ay nagpapakita ng kapanatagan sa kalooban. Ang sirang bahay o ang paghahanap ng silid ay nagpapahiwatig ng mga isyu sa personal na buhay o pangangailangan ng pagbabago. Namatay na kamag-anak. Kung mananaginip ka ng namatay na kamag-anak, hindi ito dapat ikatakot. Madalas sila ay nagdadala ng mensahe, babala o payo. Pakinggan ang kanilang sinasabi. Ito ay isang koneksyon sa kabilang mundo upang gabayan ka. Pera o kayamanan. Ang pagpanaginip ng pera ay maaaring senyales ng papalapit na kasaganahan, ngunit maaari ding babala sa pag-aaksaya. Kung ninakaw ang pera, mag-ingat sa mga transaksyon o posibleng pagkawala ng ari-arian. Mga isinilang sa araw na ito, ang mga isinilang sa ika twenty-two ng Oktubre ay nasa ilalim ng tanda ng Scorpio, isang tanda na kilala sa matindi nitong damdamin, determinasyon at misteryosong personalidad. Ngunit higit pa riyan, ang pagkapanganak sa araw ni San Judas Tadeo ay nagbibigay sa kanila ng kakaibang kapalaran. Sila ay pinaniniwalaang mga individual na may malakas na intuisyon, matatag ang loob, at may kakayahang makabangon mula sa anumang pagsubok. Sila ay likas na mga survivor at problem solver. Ang kanilang buhay ay puno ng mga pagsubok, ngunit bawat hamon ay nagpapatibay sa kanilang kalooban at sa huli, sila ay nakakahanap ng tunay na pag-asa at tagumpay, hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi para sa mga taong kanilang pinaglilingkuran. Ang kanilang kapalaran ay nakaugnay sa paghanap ng katotohanan at pagpapagaling. Mga iminamanehong pangalan. Ang mga pangalang may kaugnayan sa araw na ito ay natural na sina Simon at Jude o Judas. Ngunit sa mga Pilipino, mayroon ding ibang mga pangalan na konektado sa araw na ito dahil sa kanilang kahulugan o banal na pinagmulan, tulad ng Tadeus, Tadeo, Simona, o mga pangalang nagpapahayag ng pag-asa o pananampalataya tulad ng Fe, Esperanza, at Pia. Bigyan natin ng pansin ang pangalang Jude. Ang pangalang Jude ay mula sa Hebrew na Yehuda, na nangangahulugang pinuri o pinasalamatan. Ang mga taong may pangalang Jude ay madalas na may katangiang mapagmahal, tapat at matulungin. Sila ay may kakayahang magbigay ng pag-asa at lakas sa kanilang paligid. Ang kanilang pananampalataya at pagtitiwala ay nagiging gabay nila. Sila ay likas na empathetic at may malalim na koneksyon sa kanilang damdamin at sa damdamin ng iba.
Ang ika twenty-eight ng Oktubre ay hindi lamang araw ng paggunita, kundi araw din ng aktibong pakikilahok sa mga ritual na nagdadala ng biyaya, proteksyon at pag-asa. Narito ang ilang tradisyon at ritual na maaaring gawin sa araw na ito. Mga tradisyon at ritual. one. Paghingi ng huling pag-asa kay San Judas Tadeo. Layunin: makahanap ng solusyon sa mga tila walang saysay na problema, makabangon mula sa desperasyon o makamit ang imposible. Kakailanganin: isang imahe o medalya ni San Judas Tadeo, tatlong berdeng kandila, isang baso ng malinis na tubig, at papel at panulat. Kailan at paano gawin? Sa umaga ng Oktubre twenty-eight or sa gabi bago matulog. Maglaan ng tahimik na lugar. Ilagay ang imahe ni San Judas sa harapan. Ilagay ang tatlong berdeng kandila sa anyo ng tatsulok sa paligid ng imahe at ang baso ng tubig sa gitna ng tatsulok. Isulat sa papel ang inyong pinakamabigat na problema o ang lost cause na nais ninyong pagpalain. Sindihan ang mga kandila. Teksto ng panalangin. O Maluwalhating San Judas Tadeo, kamag-anak ni Jesus, tagapagtanggol ng mga nawawalan ng pag-asa, ipinipresenta ko sa iyo ang aking banggitin ang problema o hiling. Sa iyong kapangyarihan, sa iyong awa, at sa iyong malalim na pananampalataya, idalangin mo ako sa Panginoong Diyos. Bigyan mo ako ng liwanag sa aking madilim na landas, ng solusyon sa aking malaking problema, at ng pag-asa na muling makabangon. Hinihiling ko ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ano ang gagawin? Pagkatapos, hayaang masunog ang mga kandila hanggang sa matapos. Ang papel na may nakasulat na problema ay itago sa ilalim ng imahe ni San Judas hanggang sa masagot ang dalangin. Ang tubig ay maaaring inumin kung ligtas o ibuhos sa isang halaman bilang paglaya ng problema. Kung nasagot ang dalangin, magbigay ng pasasalamat sa simbahan o sa pamamagitan ng pagtulong sa kapwa. two. Paglilinis ng bahay para sa proteksyon at bagong simula. Layunin: tanggalin ang negatibong enerhiya, protektahan ang tahanan mula sa masasamang espiritu bago ang undas at maghanda para sa mga bagong biyaya. Kakailanganin: tubig na may asin, salt, dahon ng laurel, bay leaf, at isang puting kandila. Kailan at paano gawin?
Sa hapon ng Oktubre twenty-eight, bago lumubog ang araw, linisin ang bahay ng lubusan. Pagkatapos, maghanda ng timba ng tubig na may halong asin at ilang dahon ng laurel. Basain ang isang tela at punasan ang lahat ng pintuan, bintana at sulok ng bahay habang binibigkas ang panalangin para sa proteksyon. Teksto ng panalangin. Sa asin na ito at sa kapangyarihan ng dahon ng laurel, lilinisin ko ang aking tahanan. Ang lahat ng negatibong enerhiya ay palalayasin. Ang lahat ng masasamang espiritu ay aalis. Naway ang pagpapala at proteksyon ang manahan dito. Ang tahanan na ito ay ligtas, puno ng kapayapaan at pag-asa. Amen. Ano ang gagawin pagkatapos? Sindihan ang puting kandila sa gitna ng bahay bilang simbolo ng liwanag at pag-asa. Hayaang masunog ito ng ilang oras. Ang ginamit na tubig ay itapon sa labas, malayo sa bahay. three. Paghahanap ng nawawalang bagay o solusyon, ritual ng pananampalataya. Layunin. Matagpuan ang nawawalang bagay o solusyon sa isang matagal ng problema. Kakailanganin: isang kandila, kulay puti o berde, isang baso ng tubig at matinding intensyon. Kailan at paano gawin? Sa anumang oras ng araw, umupo ng tahimik at ituon ang isip sa nawawalang bagay o solusyon. Sindihan ang kandila. Teksto ng panalangin, pagninilay. O makapangyarihang San Judas Tadeo, alam mo ang bawat detalye ng aking buhay. Humihingi ako ng iyong tulong upang makita muli ang banggitin ang nawawalang bagay, upang malinawan ang banggitin ang problema. Gabayan mo ako sa aking paghahanap. Sa iyong tulong, naway mahanap ko ang nawawala at magkaroon ng kalinawan. Amen. Mag-concentrate sa liwanag ng kandila. Isipin na lumilinaw ang lahat. Ano ang gagawin pagkatapos? Hayaang masunog ang kandila. Habang patuloy kang nagdarasal, bigyang pansin ang anumang ideya, imahe o pakiramdam na pumasok sa iyong isip. Minsan, ang sagot ay dumarating sa pinakasimpleng paraan, tulad ng biglang pagkaalala kung saan nakalagay ang bagay. Mga tradisyong kulinarya. Sa Pilipinas, ang ika-twenty-eight ng Oktubre ay hindi gaanong may partikular na tradisyonal na pagkain, hindi tulad ng Pasko. Gayunpaman, dahil ito ay kapistahan ng mga santo, karaniwang naghahanda ang mga deboto ng mga pagkaing nagpapakita ng pasasalamat at kasaganahan. Walang mahigpit na pagbabawal sa pagkain at madalas ay nagsasalo-salo ang pamilya pagkatapos ng misa. Mga kakanin at panghimagas.
Karaniwan ang paghahanda ng iba't ibang kakanin tulad ng bibingka, puto, sapin-sapin o biko. Ang mga ito ay sumisimbolo sa pagiging matamis ng buhay at ang pagdikit-dikit ng pamilya. Ang paggawa ng mga ito ay isang paraan ng pagpapahayag ng pagmamahal at pagpapasalamat. Masaganang salusalo. Para sa mga deboto na nakatanggap ng milagro mula kay San Judas, madalas silang naghahanda ng masaganang salusalo. Ang pagbabahagi ng pagkain ay isang gawa ng pagkakaisa at pagmamahalan. Ang mga karaniwang pagkain ay pansit para sa mahabang buhay, adobo, mechado o lechon para sa mga may kakayahan, berdeng pagkain. Dahil ang kulay ni San Judas Tadeo ay berde, simbolo ng pag-asa at pagiging bago, ang ilang deboto ay gumagamit ng mga berdeng sangkap sa kanilang pagluluto. Maaaring ito ay mga gulay tulad ng laing o pinakbet na mayaman sa gulay o kaya'y mga panghimagas na may berdeng kulay tulad ng pandan-flavored kakanin. Sa bawat araw ng pagpapala, mayroon ding mga babala. Ang ika twenty-eight ng Oktubre, lalo na sa pagiging malapit nito sa undas, ay mayroong mga mahigpit na ipinagbabawal na gawain upang hindi mag-anyaya ng kamalasan o kaguluhan. Sundin ang mga ito ng may paggalang at pag-iingat. Mga pangunahing bawal sa araw na ito. Pang-araw-araw na buhay at tahanan. Una, bawal ang magpagupit ng buhok o magpagupit ng kuko. Ang paggupit ng buhok o kuko sa araw na ito ay pinaniniwalaang nagpapaiksi ng inyong swerte at nagtatanggal ng personal na proteksyon. Ito ay nagbubukas ng inyong enerhiya sa negatibong impluwensya, lalo na sa panahon na manipis ang tabing sa mga espiritu na maaaring magdulot ng pagkawala ng kalusugan at kapayapaan. two. Iwasan ang maglinis ng bahay ng sobra o magtapon ng tubig sa labas sa gabi. Bagaman ang paglilinis ay mabuti, ang sobrang paglilinis ay maaaring magpalayas ng good spirits. Higit sa lahat, ang pagtatapon ng tubig sa labas sa gabi ay itinuturing na pagtataboy sa swerte at maaaring makagalit sa di nakikitang nilalang na magdudulot ng galit at kamalasan. three. Huwag magsumpa, magmura o magsalita ng masama tungkol sa iba.
Ang mga salita ay may kapangyarihan, lalo na sa mga espesyal na araw. Ang paggamit ng masasamang salita ay pinaniniwalaang nag-aanyaya ng negatibong enerhiya at nagiging dahilan ng pagbalik sa inyo ng mga malas. Sa araw na ito, mas mainam na maging positibo at mapagmahal upang maakit ang mga biyaya. four. Bawal ang maglakbay sa malayong lugar ng walang malalim na dahilan. Maliban kung mahalaga, iwasan ang mahahabang biyahe. Ang paglalakbay sa araw na ito ay pinaniniwalaang mas prone sa aksidente o hindi magagandang pangyayari. Ang pagiging malayo sa bahay ay nagpapababa ng inyong proteksyon at maaaring magdulot ng pagkakadikit sa di kanais-nais na enerhiya. Pananalapi at negosyo. five. Huwag magpahiram o manghiram ng pera. Ang paghiram o pagpapahiram ng pera sa araw na ito ay maaaring magdulot ng mahabang panahon ng pagkakautang o paghihirap sa pananalapi. Ito ay tulad ng pagbabahagi ng inyong pinansyal na kapalaran na maaaring humantong sa pagkaubos. Mas mainam na ipagpaliban ang mga transaksyon na may kinalaman sa utang or pautang. Iwasan ang pagsisimula ng bagong negosyo or malaking proyekto. Ang araw na ito ay para sa pagmumuni-muni at paghingi ng gabay, hindi para sa biglaang pagsisimula ng mga malalaking gawain. Ang paglulunsad ng bagong negosyo ay maaaring humantong sa mga hindi inaasahang hadlang at pagkalugi. Magplano, magdasal, ngunit ipagpaliban ang aktual na pagsisimula sa mas magandang araw. Sosyal at espiritual, seven. Bawal ang makipag-away o magtanim ng galit. Ang pagtatanim ng galit o pakikipag-away ay nagpapatawag ng negatibong enerhiya sa inyong buhay. Ang kapistahan ni San Judas Tadeo ay araw ng pag-asa at pagmamahalan. Ang paglabag sa prinsipyong ito ay maaaring magdulot ng pangmatagalang kaguluhan sa inyong relasyon at maging sanhi ng paglayo ng mga biyaya. eight. Huwag balewalain ang mga senyales o babala. Ang pagbaliwala sa mga palatandaan at babala, lalo na ang mga panaginip, ay maaaring magdulot ng kamalasan. Ang universo ay nagsasalita sa atin at ang hindi pakikinig ay maaaring maging sanhi ng pagkaligaw, maging mapagmasid at bukas sa mga mensahe na ibinibigay sa inyo. nine. Iwasan ang pagbisita sa mga lugar na puno ng negatibong enerhiya.
Sa araw na ito, lalo na't malapit sa undas, ang mga sementeryo, abandonadong bahay o mga lugar na may masamang kasaysayan ay dapat iwasan. Ang inyong aura ay maaaring maging sensitibo at ang pagbisita sa mga ganitong lugar ay maaaring magdulot ng pagkakadikit sa mga di kanais-nais na espiritu o enerhiya. ten. Huwag manghula sa iyong kinabukasan. Fortune telling. Bagaman ang araw na ito ay puno ng mga palatandaan, ang aktibong paghula sa iyong kinabukasan ay maaaring magbukas ng mga pintuan sa mga di kanais-nais na puwersa. Ang pagtitiwala sa Diyos at sa mga banal ay mas makapangyarihan kaysa sa paghahanap ng kasagutan sa mga panghuhula. Kaya, sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa misteryo ng ika dalawampu't walo ng Oktubre, naway bitbit ninyo ang kaalaman at inspirasyon upang harapin ang inyong mga hamon ng may pag-asa at lakas. Alalahanin, ang bawat araw ay may dalang aral, biyaya at babala. Nasa atin ang pagpili kung paano tayo tutugon. Naway ang pag-asa ni San Judas Tadeo ay maging ilaw sa inyong mga landas at ang mga lumang tradisyon ay magsilbing gabay sa inyong paglalakbay. Hanggang sa susunod na paghahanap ng katotohanan, manatiling bukas ang isip at busilak ang puso. Paalam at naway ang mga espiritu ng proteksyon ay sumainyo.